Hindi ito katang isip, ito ay isang dokumentado, sinumpaan at kinilalang kaso ng simbahan at korte. Ang kwento ng isang dalagang Alemana na nagpatuloy sa pananampalataya kahit sa gitna ng mga pagdurusa. At sa bandang huli ay naging biktima ng isang labanan, hindi lang sa pagitan ng siyensya at relihiyon, kundi ng langit at impyerno. Ako si Abel at ito ang Takipsilim Files. Ngayong gabi ilalahad natin ang tunay na kwento ng batang babaeng sinaniban, si Anneliese Michel. Si Anneliese Michel ay ipinanganak noong September twenty-one, nineteen fifty-two sa Leiblfing, Bavaria, Germany. Lumaki siya sa isang konserbatibong pamilyang Katoliko, tahimik, relihiyosa, mahiyain, isang tipikal na dalagang probinsyana. Pero noong siya'y labing-anim na taong gulang, nagsimula ang mga kakaibang sintomas. Bigla na lang siyang natutulala, naninigas ang katawan, mga seizure na hindi maipaliwanag. Nagdiagnose ang mga doktor ng temporal lobe epilepsy, isang kondisyon sa utak. Binigyan niya ng gamot pero mas lalong lumala ang kanyang kalagayan. Nagsimula siyang makakita ng mga itim na anino, madidilim na mata at kakaibang mga mukha. Hindi lang ito basta epilepsy, ayon kay Anneliese. May mga bumubulong sa kanya, may mga boses na nagsasabi na siya raw ay pag-aari ng kadiliman. Nag-umpisa na rin siyang maglakad sa paligid ng bahay sa dis oras ng gabi. Lumuluhod siya ng paulit-ulit sa harap ng altar hanggang sa masira ang tuhod niya. Hindi na siya pinapasok sa eskwela, kumakain na siya ng mga insekto, umiinom na siya ng sariling ihi at sumusugat sa sariling gamit ang kuko. Ang mga doktor hindi na makapaliwanag. Dito na pumasok ang simbahan. Noong nineteen seventy-five, ang mga pare na sina Father Ernst Alt at Father Arnold Renz ay inihiling ng pamilya na magsagawa ng eksorsismo. Ginamit nila ang Rite of Exorcism ng simbahang Katoliko. Mahigit sixty-seven sessions ang isinagawa sa loob ng sampung buwan. Minsan tumatagal hanggang apat na oras bawat session. Ayon sa mga pare, may anim na demonyo sa loob ni Anneliese. Si Lucifer, Cain, Judas, Nero, Hitler at isa pang sinasabing tagapahirap ng mga santo. Ang boses ni Anneliese ay nagbabago, parang halimaw na may boses ng matanda. Minsan sabay-sabay silang nagsasalita mula sa iisang bibig. Sa tagal ng proseso, hindi na siya kumain, nanghina siya, lubhang pumayat at halos butot balat na lang.
Noong July one, nineteen seventy-six, natagpuan si Anneliese sa kama niya na wala ng buhay. Ang opisyal na dahilan, malnutrition at dehydration. Ang timbang niya ay halos thirty kilos na lamang. Isinampa ang kaso laban sa magulang ni Anneliese at sa dalawang pare. Ang tanong ng mundo, sino ang may kasalanan? Ang simbahan ba na pinayagang mag-eksorsismo sa halip na dalhin siya sa ospital? O ang medisinang hindi umubra sa kanyang kondisyon? Sa huli, idineklara ng korte na negligent homicide ang nangyari. Pinatawan ng anim na buwan na pagkakakulong ang apat na sangkot. Ang katawan ni Anneliese ay muling inilibing noong nineteen seventy-eight matapos sabihing nagkaroon daw ng miraculous signs ang kanyang puntod. Hanggang ngayon, tinatanong pa rin ng mundo, isa ba siyang biktima ng relihiyon o isang tunay na kwento ng laban ng kaluluwa sa kadiliman? Ang kanyang mga tape, ang kanyang mga iyak ay patuloy na bumabalot sa mga taong naghahanap ng sagot. Ito ang kwento ni Anneliese Michel, ang tunay na Emily Rose. Sa likod ng bawat dasal, sa pagitan ng bawat sigaw at pakiusap, may mga naiwan tanong. Mga tanong na hanggang ngayon ay hindi pa rin lubos na maipaliwanag. Ngayon babalikan natin ang mga tunay na tape ng eksorsismo at ang mga revelasyon pagkatapos ng kamatayan ni Anneliese Michel. Ang mga eksorsismo ni Anneliese ay nai-record ng mahigit forty-two cassette tape. Ayon sa mga pare, hindi lang basta boses ni Anneliese ang naririnig. May mga pagkakataong dalawa o higit pang boses ang sabay-sabay na lumalabas mula sa kanyang bibig. Sa isang bahagi ng tape, may tinig na nagsasabing,
Kami ang puwet ng impyerno. Hindi mo siya maliligtas.
isinailalim sa forensic analyst ang mga tape, ang ilan sinasabing posibleng gawa lamang ng kanyang utak, ngunit may mga eksperto na hindi maipaliwanag kung paano niya na-produce ang ilang vocal distortions. Noong nineteen seventy-eight, dalawang taon matapos siyang mailibing, hinukay muli ang bangkay ni Anneliese ayon sa hiling ng mga magulang niya. Ayon sa kanila, may mga nakakita raw ng kakaibang liwanag sa paligid ng puntod. Ang sabi pa ng ilan, hindi daw naaagnas ang katawan niya. Ngunit nang siyasatin ito ng mga otoridad, ang katawan ni Anneliese ay naaagnas gaya ng inaasahan. Pero ang misteryo ay hindi dito nagtatapos. Mula sa buong mundo, may mga taong nagsasabing napanaginipan nila si Anneliese. Ilang deboto ang nagsasabing nakita nila siya sa panaginip, nakasuot ng puti at may liwanag sa likod. Isang madre mula sa Spain ang nagsasabing Nagpakita siya sa akin at sinabi niyang pinili siya para magdusa bilang sakripisyo para sa mga makasalanan. May ilang ding nagsasabing pinagaling sila ng kanyang dasal at dito na pumasok ang panawagang gawin siyang isang santa. Hindi kinilala ng Vatican ang kanyang kaso bilang miracle o official possession. Ngunit maraming pare at Katolikong konserbatibo ang naniniwala si Anneliese ay isang martir at ang kanyang mga sakit ay hindi lang pisikal kundi spiritual. Hanggang ngayon may mga pilgrimage sa kanyang puntod, may mga kandila, may mga larawan, mga dasal, pero may isang tanong na mas matindi kaysa sa lahat. Paano kung totoo nga ang lahat ng ito? Ang kwento ni Anneliese ay hindi lang kwento ng sakit, ito ay kwento ng pananampalataya, ng labanan sa pagitan ng siyensya at paniniwala ng katawan at kaluluwa. Walang makakasiguro kung sinaniban nga ba si Anneliese o isa lamang siyang biktima ng kakulangan sa kaalaman sa mental health noon. Pero sa huli, ang iniwan niyang tanong ay hindi para sagutin, kundi para pag-isipan. Matapos ang pagkamatay ni Anneliese Michel, hindi pa tapos ang bangungot. Ang mga magulang niya at ang dalawang pare ay isinakdal sa korte. At sa paglilitis na iyon, lumabas ang mga ebidensyang hindi pa naririnig ng publiko. Mga detalye ng isang laban, hindi lang sa pagitan ng demonyo at tao, kundi sa simbahan at batas. Noong nineteen seventy-eight, sinampahan ng kasong negligent homicide ang mga magulang ni Anneliese, sina Anna at Joseph Michel, kasama ang mga paring sina Ernst Alt at Arnold Renz. Ang prosecution ay nagsabi, hindi siya binigyan ng tamang medical treatment, hinayaan nilang mamatay si Anneliese sa gutom at kapabayaan. Ngunit ang depensa, isa itong pagsubok sa kaluluwa mismo ng Germany. Isa-isa silang tumayo sa witness stand, si Father Renz umiiyak habang isinasalaysay ang mga eksena ng eksorsismo. Ayon sa kanya, hindi ito schizophrenia. Narinig ko ang ibang boses. Narinig ko ang pitong espiritong nagpapakilala bilang sina Hitler, Nero, Judas at si Lucifer. Ang mga doktor naman naglabas ng psychiatric records. Ayon sa kanila, si Anneliese ay dumaranas ng psychosis at posibleng may epilepsy. Ngunit may mga parte ng kanyang katawan na may sugat, paso at galos na hindi maipaliwanag. Sa gitna ng lahat, may mga nakikinig na hindi alam kung saan papanig, sa siyensya o sa pananampalataya. Matapos ang tatlong araw ng testimonya, ang hatol, guilty ang dalawang pare at ang mga magulang. Ngunit hindi sila ipinakulong.
Six months suspended sentence at three years na probation lamang ang ibinigay. Para sa ilan, ito ang hustisya. Para sa iba, ito ay panlalapastangan sa pananampalataya. Matapos ang kaso, ang simbahang Katoliko ay lalong naging maingat sa mga eksorsismo. Kinakailangan ng mas mahigpit na guidelines at ang kwento ni Anneliese ay ginamit sa buong mundo bilang warning story. Ngunit sa ilalim ng lahat, may mga nananatiling deboto ni Anneliese sa mga lihim na sulok ng simbahan. May mga larawan niya na may lebel, martir ng pananampalataya. Naglabasan ng mga pelikula, libro at dokumentaryo, pinasikat dito ang The Exorcism of Emily Rose na hango mismo sa kanyang kwento. Ngunit ang totoo, hindi ito kayang ilahad ang buong bigat ng kanyang pinagdaanan. Anneliese Michel, isang pangalan na hanggang ngayon ay hindi tuluyang matahimik, isang babae na ayon sa ilan ay sinakripisyo para sa mga kaluluwa ng iba. Pero sa dulo ng lahat ng ito, ikaw ang tagapakinig, ang humusga kung ano ang totoo. Akala ng mundo tapos na ang kwento ni Anneliese Michel, ngunit sa liblib ng sulok ng simbahan, sa mga kwento ng mga dating eksorsista at sa mga tagong recording na hindi kailanman inilabas, may mga kwentong hindi matahimik, mga kwentong pagpaparamdam, sumpa at kaluluwang naiwang bihag. Matapos ang kanyang libing sa Klingenberg, Germany, maraming deboto ang bumibisita sa kanyang puntod. Ilan sa kanila ang nagsasabing may nararamdaman silang presensya, may malalamig na hangin, may aninong dumadaan sa gilid ng mata, at minsan may boses na bumubulong.
Hindi pa ako tapos.
Isa sa mga pinakakilabot na bahagi ng kwento ni Anneliese ay ang mga audio records ng kanyang eksorsismo. Sa mga tagong kopya na hindi inilabas sa korte, may bahagi raw ng tape kung saan maririnig ang isang tinig na nagsasabi.
Pag namatay siya, kami ang magbabantay sa lugar na to.
Isang dating seminarista, si Franz Muller, ang nagsasabing, noong nineteen eighty-five, dumalaw ako sa bahay ng mga Michel. Naroon pa rin ang amoy, yung amoy na naamoy namin tuwing may demonyong umalis sa katawan niya. Hindi ko alam kung bakit, pero pakiramdam ko may naiwan pa. Ayon sa isang dokumentaristang Aleman na nag-cover ng kaso noong nineteen ninety-nine, nang mapakinggan niya ang original na tape, agad siyang inatake ng matinding lagnat. Tatlong araw siyang giniginaw at nagsimulang makakita ng mga anino sa paligid ng kanyang bahay. Ilang linggo lang matapos ang interview, namatay ang isa sa mga editor ng dokumentaryo sa isang car crash. Nakatulog raw ito sa manobela, pero sabi ng saksi, may nakita raw siyang babae sa gitna ng kalsada, maputla at umiiyak. Sa panahon ng YouTube at Reddit, sumulpot ang mga kwento mula sa mga nakapakinig ng Real Exorcism tape. Isang user ng Reddit ang nagsabi, pagkatapos kong pakinggan ang tape ni Anneliese, nagising ako ng alas tres ng madaling araw at narinig ko ang eksaktong boses niya mula sa hallway ng apartment ko. May isa pang streamer na habang live ay biglang natigil at namutla sa kamera. Sinabi niyang may boses sa headset niya, boses ng isang batang babae na nagsabing, Tulungan mo ako. May mga naniniwala na si Anneliese ay isang martir, isang santa na isinakripisyo para sa kaligtasan ng iba. May mga deboto sa Poland at Italy na lihim na nagdarasal sa kanyang pangalan, pero may ibang nagsasabi baka hindi lang siya biktima, baka siya ay ginawang sisidlan ng mga malaking nilalang, isang demonyong hindi tuluyang napaalis. At ngayon ang kanyang kwento ay isang paalala kung gaano kabigat ang labanan sa pagitan ng langit at impyerno. nineteen seventy-eight, dalawang taon mula nang pumanaw si Anneliese Michel, pero kahit na nagsara na ang korte, kahit pinalaya na ang mga pare, hindi pa rin natapos ang kwento. Sa maliit na bayan ng Klingenberg, may mga nagsasabing tuwing hating gabi, maririnig pa rin ang isang babae, umiiyak, nagdarasal, humihingi ng awa. Minsan may mga dumadalaw sa kanyang libingan, hindi para manalangin, kundi para makinig. Sabi nila, kapag dumikit ka sa kanyang puntod, parang may bumubulong sa tenga mo at hindi mo maintindihan dahil Latin. At ang mga tape ng eksorsismo hanggang ngayon, ginagamit pa rin daw ng ilang pare sa pagsasanay, isang paalala kung gaano kalupit ang tunay na kasamaan at kung gaano kahina ang katawan ng tao. Pero kung totoo ngang iniligtas ni Anneliese ang iba sa atin, bakit tila siya lang ang isinakripisyo? O baka naman kasama natin siya hanggang ngayon? Baka habang pinapakinggan mo ito, nakatayo na siya sa likod mo. Kung hindi mo kayang humarap sa salamin, huwag mong isasara ang ilaw. Dahil sa Takipsilim Files, ang takot hindi lang basta natatapos. Mag-subscribe ka bago pa siya ang sumunod sa'yo.